Yan. Yan na, grabe. Yan na, ang laki ng, ano, ang laki ng alon. Grabe. Pero hindi ganong ano, no.
Oo.
Pero kung sa maliit na ba, kung maliit na medyo ganong ka, anong barko.
Meron kasi ito eh. May stabilizer kasi ito. Kahit nga nag-stabilizer, kahit nga tumatabi tayo sa mga may ipo-ipo sa dagat, kayang-kaya nito kasi may stabilizer ito.
May ano? Okay.
May pakpak to, be.
Ah.
Gaganto-ganto lang yung barko natin.
Oh?
Oo.
Putang, ang laki ng alon, oh. Mas di halata dito masyado sa ano, sa... You know, tamo, oh, hindi masyadong halata sa video, pero malaki yan. Malaki yung alon.
Maalon to. Maalon.
Alam mo ba sobrang alon sa akin?
Maalon.
Ano, putang ina, laki!
Ano yan?
<laughs> Laki ng alon.
Ay, oo nga.
See, putang ina, para nasa ilalim tayo ng ano. <laughs>
Walang tawag yung
Ang saya. Oh, ang laki ng alon, no? Pero hindi ramdam, no? Kahit nandito tayo.
Ang lamig.
Oh, grabe. Kung bangka, hindi na nakita yan. Ang laki nun, no? Tingnan mo naman, oh. Putang na kanina eh. Yan, oh.
Buti nga ang kabina natin hindi walang salamin eh. Yung kabina ko nga sa expedition talagang bumabangga yung yelo dun sa may bintana na may ganito.
Gusto ko yun, gusto ko yung ganun, gusto ko yung ganun.
Gusto ko yung ganun.
Ang lupit. Ang liit pa naman ng barko namin, ninety percent capacity lang.
Hmm?
Oh.
Hmm.
Anong barko yun?
Expedition.
Yan, oh, ang lalaki ng ano, ang lalaki ng alon, oh.
Mga ano yun, nag-aaral tungkol sa mga penguin, polar bear.
See? Naranasan ko yung ganitong malaking alon, oh. Oh, see?
Oh, shit.
Laki! <laughs>
Hindi pa nga daw yan eh. Try mo sa Caribbean.
Hindi pa, meron ano, meron na uma, uma, hindi, umaabot sa deck fourteen.
Umaabot nga daw dito sa may ganito, eh, sa ganito. Oh!
Oh! Sabi ko sa iyo, gumagano no ninety degrees na. Yung anthem niyan dati, lahat ng tubig niyan sa swimming pool natapon paloob dito.
Pusa! Grabe naman yun!
Oo, ninety degrees talaga siya.
Hindi ko mapapihi.
Ang laki nito.
Hindi kawawa, maawa ka sa pasahero, nagbitbit na ng life jacket eh. <laughs> May anong year yun? Basta sinabi yun sa akin ng amo ko dati.
Ang laki ng alon, oh! Putang ina, para kami nasa ilalim ng...
Ayun oh, tangina oh.
<laughs> Ang laki!
Tapos mag-man overboard ka dyan, tangina oh.
Gusto ko sa deck seven mag, ano, mag-video.
Ay wala, pangit yan. Hindi masyadong kita.
Hindi mo, hindi mo makikitang maalon doon.
Grabe!
Kasi mataas na yun eh. Dito mo talaga makikita yung alon. Lalo kung may bintana sa deck zero.
Ano bang biyahe namin nun na umaabot yung talsik ng alon sa deck fourteen?